Simbahang Katolika, binigyang-diin na hindi kaugalian ang pagsusuot nga nito mga horror costumes sa All Saints Day. Alamin natin kung bakit sa pag-uulat ng Bombo Radyo Iloilo.
Pinaaalalahanan ng Simbahang Katolika ang publiko na iwasan ang pagsusuot ng nakakatakot na costume sa paggunita ng All Saints Day o Todos Los Santos ngayong araw. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Monsignor Militon Oso, Direktor ng Jaro Archdiocesan Social Action Center, sinabi nito na hindi kaugalian ng mga Kristiyano ang pagsusuot ng nakakatakot na costume sa paggunita ng All Saints Day. Ayon kay Oso, nararapat na gunitain ng mga mananampalataya ang All Saints Day sa angkop na pamamaraan. Anya, sa halip na magsuot ng nakakatakot na mga kasuotan o costume para ipagdiwang ang All Saints Day, dapat na ilaan ang panahon ng undas para parangalan ang mga banal ng simbahan. Pinayuhan rin nito ang Katoliko na sa halip na nakakatakot na kasuotan ay magdamit gaya ng isang santo at gayahin at isabuhay ang mga halimbawang itinuro ng mga ito. Paalala pa niya, sa pagdalaw sa mga sementeryo ay dapat na iwasan ang pagkakaroon ng mga kasiyahan, sa halip ay taimtim na manalangin para sa mga nakahimlay.
We are reminding our brothers and sisters to recall the saints rather than the evil spirits. That is why we are encouraging everyone to portray or to showcase the saints on All Saints' Day. Primarily because we want to recall the virtues of the saints. This All Saints, because we are recalling the triumph of the saints.
Si Monsignor Militon Oso para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Christian Hetchanova Losada para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!